Habang pauwi na ako ng Caloocan, nadaanan ko nga itong mga naliligo rito. Ayan. Naagaw pansin yung pagbiyahe ko. Nakita ko dito sila naliligo. Buti pa yung mga ganitong klase ng pamumuhay ng tao, no? Kontento na sila kung ano yung meron sila at masaya sila kung ano yung kanilang natatanggap na blessing. Masaya sila habang sama-sama sila sa buhay. Pinagsasalo-saluhan nila kung anong meron sa kanila. Sana lahat ng tao ganito, no mga paps, no? Naliligo sa may bukal.
Oh, pwedeng deep well yan, no? Linis pati yung tubig no, kuya. Malinaw.
Kaya mo, diyan kami naglalaba.
<laughs>
Huwag lang pakiinom. Laba lang, ligo.
Sarap ligo. <laughs>
Hindi kaya ubusin yan, balon yan.
Wala, camera ko lang.
Ginawa nilang
Sige. Arete.
Center stand lang po.
Ah, pabaliktad mo, baka matumba. Gugulong yan, te, pagka ano. Oh, yeah. <laughs> Sige, lagay mo ng bato ron, no? Alis na rin kayo? Ah. Sige, ingat. So, yung mga paps, good morning na naman sa inyong lahat. Uy, NMAX yun. Pick up tayo mga paps. Good morning sa inyo lahat mga paps. Biyahe ulit tayo. Pangalawang biyahe natin ulit mula nang tayo ay makapagpahinga ng 13 days. Tama ba? So, pick up na tayo. Pick up na tayo. Katuray. Katuray, katuray. Okay. So, kamusta ulit kayong lahat mga paps? May upload ako ngayong umaga. So, sana panoorin nyo. At mamayang gabi siguro, pipilitin ko kung makapag-edit ng biyahe natin ngayon, ngayong araw na to, itong vlog natin na to. At para makapag-upload tayo ng hapon. So, may pick up na tayo ngayon mga paps. Good morning sa inyo lahat mga paps. Medyo malayo, 200 plus papunta ng Valenzuela to mga paps eh. Ah, layo ah. Saan ba banda yun? Ah, okay.
Kawawa yung motor, oh. Dapa. <laughs> Joke lang mga paps. Kala ko naka-lowered. Malaki lang pala yung pasahero. <laughs> So yun mga paps, na-drop na natin yung ating first book dito sa Valenzuela. Tapos pinasukan ulit tayo kaagad ng book ito. Papunta ng Diliman. Papuntang Diliman. Alright, pick up tayo. 800 meters lang to mga paps. Pick up location. So yun, at good morning sa inyong lahat mga paps. Dito tayo sa Valenzuela, no? Sobrang traffic. Wala na tayong gasolina, 2 bar na lang mga paps. Hindi tayo nakapagpagas kanina eh. Dito. Pick up tayo dito. Late na kalsada. Tara na ma'am, sakay ka na. Ang traffic, ang traffic. Wait lang ma'am ah, wait lang. Bababa ko yung stand. Opya. Sige ma'am, baba ka na. Opya. Wala ka namang ano dun eh, no? Walang nakalagay na gamit sa box. Sige, sa'yo na lang yan. <laughs> Hello. Magkano yung sukli ko sa'yo, ma'am?
Ah, 50 pesos na lang, kuya.
Wait lang, ma'am.
Para wala.
Tapos, sasakay ka ba ng bus? Sasakay ka pa ng bus?
May hihintayin pa po.
Ah, dito. Sige, ma'am, ingat.
So yan mga paps, na-drop na natin dito si Madam. Ang pangalan nun is si, ano to? Fraulein Clear. Alis eh. Tingnan nyo nga mga paps, ano ba yan? Fraulein Clear. 500 peso po ang kuya. Salamat. Alright mga paps. 37 pesos lang yun eh. May ano yun eh. May promo. Alright, waiting naman tayo ng pasahero dito. Sana makakuha tayo ng book dito, no, pauwi ng probinsya. Tapos 1,000 ang bayad, no? Sarap. Dito waiting, waiting tayo dito mga paps. Alright mga paps. Nakakailang book na tayo? Tatlo. Dalawang long ride. Yung book natin kanina ay 250 at saka 220. Tapos nakakuha tayo ngayon, bali 70, 70, ay hindi, mga 80 pala yan siguro. Saan ba tayo tatambay? Try kong tumambay dito. Walang ano, walang traffic. Yups! So yun mga paps, bali uuwi na ako. Naka ilan ba yun? Apat. Naka-apat na book lang ako mga paps. Naka-apat na book lang tayo. So sobrang mainit na. Oras na natin alas 10, alas 10:40 na. Kaya uwi na ako kasi wala naman na masyadong book. Naka sobrang init na. So uwi na tayo para makapagbukas naman tayo ng barbershop natin. At bumili ako ng salubong ko kay Mrs. Ano, yung shake, mango shake with Graham.
Paborito ni Mrs. to eh. So, syempre, anniversary namin ngayon ni Mrs. Pang 16 anniversary namin ni Mrs. So, 16 na kaming naglulukuhan ni Mrs. <laughs> Hindi, joke lang. 16 na kaming Rex! <laughs> 16 na kaming nagsasama ni Mrs. sa hirap at ginhawa. Hindi pala. Sa hirap ng buhay. <laughs> Wala pang ginhawa. Siyempre, nag-ano pa tayo. Nagsusumikap pa lang tayo para guminhawa. Kaya 16 na kaming taon ni Mrs. na nagsasama sa hirap. So hindi pa natin nakakamit yung ginhawa. Kaya sa hirap pa lang. <laughs> Sa hirap. So masasabi natin na hirap at ginhawa kung guminhawa na yung buhay natin, di ba? So hindi pa naman gumiginhawa yung buhay natin. Kaya ang tawag doon ay 16 na taon na kaming nagsasama ni Mrs. sa hirap. <laughs> Wala pang ginhawa mga paps. Kasi di ba nga at masasabi mong sa hirap at ginhawa kung guminhawa na yung buhay. Eh hindi pa naman tayo gumiginhawa, kaya yun, sa hirap pa lang.